Ito?
Ganyan. Pabalot-balot.
Na?
Grace daw, madam. Shoot, ah. Budget ko to eh.
Na?
Gagi.
Bakit? Ano ba yan? Ano ba yung nakalagay dyan?
Kulang.
Kulang? Yung kay Tam yata, binigay niya na sa'yo?
Okay na yun. Ba't ganun? Panghulog ko din to sa paluwagan din eh.
Panghulog mo lang din yan?
Tsaka budget ko.
Uy, wala naman akong alam dyan. Hindi ko nga binuksan yan eh.
Tawag ka banding?
Na?
Wala naman ako yun. Okay na, Jane?
Mm, okay na. Oh, Pat.
Hello ko. Ba't ba? <laughs> Naiinis ako sa'yo. Ano to?
<laughs> Oh, mali-mali ko dyan.
Ba't ko iniwalay?
Mali-mali ko dyan.
<laughs> Baliw. Sira ulo ko talaga.
<laughs>
Hindi. Kasi, ano <laughs> nabubusit na ako, promise. Kasi di ko alam <laughs> saan ako kukuha ng panghulog. Gagi.
Na-prank ka na. <laughs>
<laughs>
Na, na-prank ka?
Nabubusit na ako talaga.
<laughs>
<laughs> Panghulog ko din to. Ang